Nag-aantay kay Mrs. Sasagutin ko yung mga tanong nyo. Ano difference ng calorie deficit sa intermittent fasting? Ang calorie deficit, papayat tayo. Yun lang yun, lose weight. Pag nag-workout, magkakamuscle. Pero calorie deficit, lose weight. Ang intermittent fasting, tubig lang. 24 hours pataas, nire-reset niya yung katawan mo. Kung may insulin resistance tayo, type 2 diabetes, lahat yan, unti-unting magagamot na katawan natin. Kung nahihirapan tayo makatulog, pag 24 hours pataas. Pag 48 hours, autophagy, kinakain yung dead cells, nire-recycle. Pag umabot ng 3 to 4 days or 5 days, nasa-stop niya yung cancer cells. Ginagamot niya yung sarili mo. Kaya pansinin niyo, pag nagkakasakit tayo, walang gana kumain. Kasi gusto niya yung katawan natin, lahat ng energy, labanan yung sakit natin. So, don't take my word for it. Try nyo, mag-research kayo. Marami mga relihiyon, mga sa science na malaking benefits ng intermittent fasting. Yun lang. Pareho silang okay. Do what works for you. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Happy, healthy, and always pray. God.